Good morning, world. Ito, kakagising lang. Alas singko five, alas singko medya na. Hmm, ayan, napagod kami kahapon. Inakyat nila yung two hundred na hollow blocks. Ayan, inakyat doon sa taas. Pagod. Hmm, ayan. Hmm. Sisikat na naman po si Haring Araw. Ayan. Mga kadudong. Ayan, oh. Ang hirap magpagawa ng bahay. Ah, ng ano pala. <laughs> Ay. Hmm. Kaya ito, ayan. Sisikat na naman si Haring Araw. Malamig-lamig pa ngayon po dito. Alas singko trenta, kwarenta. Ayan ang ating weather ngayon. Sunny sky. Pasikat na po si Haring Araw. Ayan, doon na tayo sa taas. <clears throat> Ayan, good morning, world. Sarap-sarap maglakad sana, oh. Sunday, oh, lamig. Mm-hmm. Ayan. Good morning, good morning. Ayan po si Haring Araw. Pasikat na. Ay, ay, ay. Mm-hmm. <clears throat> Mga pinagbubutas pala yan. Good morning, good morning, good morning. Good morning, world. Ang ganda ng araw, oh. Ayan, sarado yung ano eh. Sarado yung rooftop. Sarap sana sa rooftop. Hmm, ayan. Hmm. Malapit na tayong bumalik. <laughs> Kaya enjoy, enjoy na. <laughs> Malapit na tayong bumalik ng Las Vegas. <laughs> Goodbye, Philippines. Hello, Las Vegas.
Mamimiss ko to. Ayan. Ingay sa gabi, ingay sa umaga, at ingay sa tanghali. Ayan. Ang daming kalat. Mm-hmm. Day two. Day three. Ayan, ang ginawa nila kagabi. Wala silang, ayan, naghakot sila ng hollow blocks. Mano-mano yan. <laughs> Ay, hindi natapos. Ayan, ang ating progress for today. Hmm, ayos. Naglilik yata ito. Ayan, mga kadudong, buhos sila ngayon ng ano. Bubuhos sila ngayon ng poste. Ayan, minano-mano nila yung kagabi. <laughs> Alas otso na sila natapos. Maano yung ano eh. Hmm? Tumutulo ito. Pagka, pagkabuhos, ayan. Ilalagay na itong mga hollow blocks. <clears throat> Hmm. Buhos sila ngayon. Yan ang ating progress for today. Buhos ng ano. Hmm, ayan ang ating rooftop. Busy. May progress na. Inakyat nila yan. Mano-mano. <laughs> Tirik sila eh. Ay, ay, ay. Yung aking manggagawa Pilipino, magaling. Talagang kung gusto nyo, i-recommend ako. Talagang <clears throat> hindi siya sa salita lang, talagang ano, okay siya. Mabilis siya magtrabaho. Bata pa eh. Ayan oh. Mm. Tapos mamaya maghahalo box na naman siya dyan. Mm. Paikot. Ayan ang ating progress. Three days na sila. Dahil yung gumawa sa akin dito nung una, wala. No progress. <laughs> Kung ano-ano lang ginagawa, uubusin lang yung pera nyo. Talagang hindi ko re-recommenda yun. Ah, ito okay to. Bata pa, masipag. Hmm. Si Makmak. Wala pa eh. Ayan, minamano-mano nila. Kahit sobrang init, trabaho sila. Ayan oh. Malot ako rin eh, matatapos din yan.
Hmm. <clears throat> Hmm, okay na. Maganda to pag nayari. Sarap tumambay. Ano, may tao sa kabila, makausap. Dito sa, sa likod ko. Bigay tayo ng makikiusap tayo na ano. Hindi natin maiiwasan may malaglag eh. Kaya kailangan natin makipag-usap para hindi tayo ma mapagalitan <laughs> ni Boss Henry. Pinsan! <laughs> Eto na naman si Dudong sa rooftop. In progress. Oh, ayan. Hmm. Okay. Hmm, yan ay ating manggagawang Pilipino. <laughs> Oh, ayan. Hmm.
Panibagong pagod.
<laughs> Ay, naka. Diyos ko, day. Hmm. Alula, eh, oh. Ayun, iaakyat nila to. Mula sa baba, iaakyat yung graba. Ayan. Taas, eh, oh. Oh my gulays. Ayan.
Sandaan ng
Oh. Mga pagod ang ating manggagawang Pilipino. <laughs>
Grabe ng pagod eh.
Grabing akyat na kasi ginagawa nila eh. Yan ang ating foreman. Puro foreman lang talaga yan, kaya foreman. <laughs> Yan, ating foreman. Patay mo tumingin sa camera. Oh, see? Oh. Uh-huh. <laughs> Yan ang ating foreman. Puro, puro foreman lang yan. Oh, yan, oh, yan. Biruin mo, inakyat nila yung kagabi. Oh, ang dami niyan. Hmm, ayan, oh. Yan, ang pagkukuha kayo ng manggagawang Pilipino, kunin niyo si Makmak. Anong number mo, Makmak?
Lagay natin dyan.
ito number ko.
Ha?
Lagay natin.
Kaya nga.
Eh, hindi naman nila maano eh.
Ah, kailangan ko yung ano mo, yung number.
Oo.
Para ano. I- ilalagay ko sa screen. Kaya pag... <laughs> Ayan, buhos, buhos poste.
Ay, isa pa. Isa na lang.
Ayan. Buhos tayo ngayon. <clears throat> Buhos pala sila ngayon. <coughs>
Pag mabagal ka sa labor, lagi ka mapupuslitan ng halo. Hindi mo maluluto lagi halo mo eh.
Oo.
Sawa ko sa labor lang kung bakit. Tatlong daang halo block. Ay, tatlong daang semento. Hinalo namin sa loob ng tatlong araw. Araw-araw yun, buo.
Ano trabaho to? Bilis. Bilib ako sa batang to. Bilis ng trabaho. Eh. Sandali lang, halo na kagad. Oh. Eh? Ano naman kukunin yung trabahador? Oh. Eh? Isang cobra lang yan. <laughs> Oh, sandali haluin eh. Oh. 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 Eh? Hmm. Eh? Ah. Sa supot, sandali. Bilis eh. Oh. Ano pa yung mixer eh.
Hmm, see? Sandali lang, tapos na. Oh. Bilis. One minute and fifty-eight seconds. Ninalo.
Babaluktot yan.
Hmm, yan, halo. Hmm.
Ah, purpose matagal lang natapos.
Basta okay na to.
Ha?
Okay na. Madagdagan na lang. Hmm. Oh, okay na. Madagdagan na lang. Wala, hugasan ng yero nito, no? Hugasan niya yero. Hindi, may katas na simento.
Oo.
Yes. Hmm, okay na naman. Hmm, may buhos na yung poste natin. Yan ang aking reborer. <laughs> Katrabaho nakapayong. <laughs> Hmm. Yan, si, si Mang Kanor. <laughs> Ang init. Sinta ng paikot na yan.
Oh my god. Did you?
Kaya ano, diretso na yung hollow blocks. Ang init.
<laughs> Oh my god. Did you?
Kayo, kukunin nyo pa ba yung <laughs> helper na yan?
Takboy mo pala siya ng ano? Alambre, wala na kayo.
Oh. Ayan, bili ko ng alambre.
Lambre.
Wala pa eh.
Sa! Oo, oh, puposte pa rin tayo eh.
Init! Sa Philippines! Usual Philippines, traffic. Ayan. Bumili kami ng yero. <laughs> Ayan. Lalagay sa bubong. Hindi na matapos-tapos ang project ni Dudong. <laughs> Ayan. Sa si si Mike ba o si Kanor? <laughs> Ayan.
Oh my God.
Ayan. Ayan na. Diba, kahit mga one minute. Ayan. Tara. Ay, aray. Oh, sige.
Oh my God.
Ano mo, oh. Sige pa. Sige. Ay, ang init sa Philippines. Only in the Philippines. Grabe. Oh, buka mo na ito. Buka mo muna. Tayin ko muna.